Magandang araw mga bata! Kumusta kayo? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan, pati ang inyong mga magulang. Okay naman ako mga bata. Handa na ba kayong matuto? Ngayong araw na ito, pag-aaralan natin ang tungkol sa iba't ibang uri ng mga hugis. Ulitin nyo nga, sabihin nga, hugis. Very good! Ano nga ba mga bata ang hugis? Ang hugis, ito yung makikita sa mga bagay na merong anyo, hubog, porma, o kaya ay tabas. Para mas madali nyo maintindihan, ito ang ilang halimbawa ng mga hugis. Ang dami ano? Ayan. Una nating pag-aaralan ay ang hugis bilog. Ito mga bata ang tinatawag na hugis bilog. Tingin nga kayo sa paligid nyo. Meron bang katulad ng hugis bilog? Ang dami, di ba? Sunod. Ito naman mga bata ang tinatawag na parisukat. Ang parisukat ay merong apat na sulok. 1, 2, 3, 4. Parisukat. Ito namang sunod, ang tawag dito ay tatsulok. Ulitin nga, tatsulok. Very good. Ito namang sunod ang tinatawag na parihaba. Ang parihaba, kung mapapansin ninyo, mas mahaba siya sa parisukat. Pero pareha silang may apat na sulok. Ang tawag huwag malilito.
Ang tawag dito ay parihaba.
Yan. Sunod, ito mga bata ang tinatawag na hugis puso. O, diba? Gayahin niyo si teacher.
O, diba? Hugis puso. Yan. Ito, puso din ito. Pakiramdaman nyo, may natibok. Ito ang ating puso. Sunod. Ito mga batang kumikinang-kinang na ito, ano kaya ang tawag sa hugis na ito? Ito ang hugis bituin. Sa Ingles, ang tawag ay star. O, di ba? Kapag very good kayo, lahat may star. Ulitin natin ang mga hugis na ating nabanggit. Bilog, parisukat, tatsulok, parihaba, puso, at bituin. Yan ang ilang uri ng hugis na maaari nating makita sa ating mga paligid. Ayan mga bata, very good. Alam na ninyo ang iba't ibang uri ng mga hugis. Papakitaan kayo ni teacher ng ilang halimbawa ng mga bagay na magkakasing hugis. Halimbawa, sa hugis bilog. Ulitin nga, bilog. Ito ang ilang halimbawa ng mga bagay na kahugis ng hugis bilog. May araw, gulong, plato, bato, at bola. Ang tawag sa kanila ay hugis bilog. Tatandaan! Punta naman tayo sa parisukat. Ito ang hugis parisukat. Maaaring ang plato din ay maging hugis parisukat. Ang notebook o kwaderno, ito ay hugis parisukat. Bintana, hugis parisukat. Very good! Kita nyo ba yung apat na sulok? Yan. Very good. Sunod, ito naman mga bata ang hugis parihaba. Ang sabi ni Teacher Love, ang parihaba ay mas mahaba sa saan nga? Sa parisukat. Very good. Tama. Parihaba. Ang pinto na inyong makikita, ito ay hugis parihaba. Yung tsokolate o chocolate sa Ingles, ang hugis niya ay parihaba. Very good.
Ayan. Yung TV. Diba lahat tayo may TV? May TV kayo? Kung wala, pwede naman makipanood sa kapitbahay o kaya sa inyong pinsan. Ang hugis ng TV o ng telebisyon ay hugis parihaba. Very good. Galing. Sunod naman mga bata, ano nga yung hugis na may tatlong sulok? Tama! Ang tawag doon ay hugis tatsulok. Ito ang hugis tatsulok. Nakatikim na ba kayo ng ice cream? O sorbetes? Titigan natin o tingnan natin mabuti yung apa. Ito ang tinatawag na apa. Ang apang ito, kahugis siya ng hugis tatsulok. Very good! Itong bulkan. Ang bulkan na ito ay kahugis din ng hugis tatsulok. Tama! Ano mga bata yung madalas nating gamitin kapag umuulan o kaya ay maaraw? Yung binibitbit natin, tas binubuksan natin. Ganito ang paghawak. Tama! Ang tawag doon ay payong. Tingnan niyo mga bata ha. Ang payong na ito ay kahugis din ng hugis tatsulok. Very good! Dito naman tayo sa, ano ta? <laughs> Yan, hugis puso. Ito mga bata ang hugis puso. Maaaring ang unan ay pwedeng maging hugis puso, ang chocolate maging hugis puso. Yan. Ito ang hugis puso. Ayan na. May kumikinang-kinang na naman. Alam kong parang ito ang paborito ninyo. Anong tawag sa hugis na ito? Very good! Ang tawag sa hugis na ito ay hugis bituin. Yan, madaming stars. Pwedeng iba't ibang kulay. Maaaring ang unan, pwede ding maging hugis bituin. Ang orasan, pwedeng maging hugis bituin. Ayan. So, huwag niyong kakalimutan ha. Madaming iba't ibang uri ng mga hugis. Halimbawa, bilog, Parisukat, tatsulok, parihaba, puso, at bituin. Naunawaan niyo ba, mga bata? Salamat sa inyong panonood. Aral ng mabuti ha. Bye-bye!